Sa mga balitang pambansa, nilinaw ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na kusang sumuko ang pastor sa mga otoridad. Sa isang Facebook post, sinabi ng legal counsel ni Pastor Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon na hindi na raw matiis ni Quiboloy ang nararanasan ng kanilang mga miyembro. Kasunod pa rin yan ang pagbabantay ng mga pulis sa paligid ng KOJC compound. Naghahanda na raw ng mga legal na hakbang ang kampo ni Quiboloy para sagutin ang mga paratang sa kanya.
Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Samantala po sa panig po naman ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy, narito po ang tinig ni Attorney Torreon.
In my post, Pastor Apollo C. Quiboloy decided to extend his heartfelt gratitude to the Philippine Army, no? Specifically the ISAFP, no? Who actually was instrumental, no? To General Hambala, to Colonel Ruiz, no? To Colonel Cabading, and the police officers who helped us, such as General Macapas, no? General Francisco. I would like to make mention also of retired Colonel Sosa and Colonel Chulijun Kaduyak, Major Edgardo Bahan, Colonel Mangahis, no? And most especially the good general, no? Major General Benjamin Silo of the Eastern Command of the PNP, because they were really instrumental in convincing Pastor Apollo C. Quiboloy to submit to the folds of the law. <clears throat> And the rumor that he was arrested is really not true, <clears throat> because we would like to correct that. It took us days of negotiation, no? And the efforts of these army officials and PNP officials, including Governor Edwin Jubahib, no, who provided his house as our venues for the many discussions and talks. No? Thank you very much, Governor. And <clears throat> we would like to appeal to everyone who have been providing fake news that he got arrested. It's not true. Please be guided that he voluntarily surrendered to the folds of the law. And that is The real news of the matter, and even the PNP acknowledged.
So let me be clear, attorney. Pastor was not at the compound for the whole 14 days.
Wala siya dun. Wala siya dun.
Yan po ang sunurang tinig ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo at abogado po ng pastor na si Apollo Quiboloy, si Attorney Israelito Torreon. Abangan din daw po natin ang ipatatawag na press conference mamaya ni DILG Secretary Benhur Abalos na manggagaling pa daw ho sa Dubai ngayong araw na ito.
Samantala, hindi kumbinsido ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa pahayag ni Alice Guo na may banta daw sa buhay nito. Pero ayon kay PAOCC spokesperson Winston Casio, iimbestigahan pa rin ng pamahalaan ang sinabi ni Guo. Ito kasi ang idinahilan ng sinibak na alkalde kaya siya nagtago sa Indonesia. Inaakusahan si Guo na protektor ng iligal na pogo na sinalakay naman sa Bamban kamakailan lamang. Kino-question din ang kanyang katauhan. Inaalam na rin ng mga otoridad kung sino ang tumulong na makatakas ang dating alkalde. Umakyat pa nga ang bilang ng mga apektado ng Bagyong Enteng na humagupit din sa ibang bansa bilang si Typhoon Yagi. Ayon sa NDRRMC, pumalo na sa 2.5 milyon o mahigit 700,000 pamilya ang apektado ng bagyo. Sa 80,000 lumikas, nasa 33,000 nananatili pa rin sa mga evacuation center. Habang nananatili sa 20 ang bilang ng mga namatay, 22 naman ang sugatan at 26 ang nawawala pa rin hanggang sa ngayon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.